Ready for action long before the countdown. Ganito kakumpiyansa ang Barangay Dolores sa pagsabak sa Giant Lantern Festival twenty twenty-four. Paano ba naman? Halos mahigit isang buwan pa bago ang Giant Lantern Festival twenty twenty-four sa siyudad San Fernando, Pampanga. one hundred percent ready na raw ang kanilang higanteng parol para magpasiklab at magpakitang gilas sa mga manonood.
Handang-handa na po kami kasi at least tapos na. Ang hinihintay na lang namin yung pagtitest. Hinihintay na lang namin yung spell up ko para maitap dun sa poste para matest namin kung ano yung may pundi ba, kung mayroong, para makita kung ano yung, makita nila kung ano yung, ano, yung laro nung, nung parol natin.
Bukod sa kahandaan, confident din ng Dolores na makuha ang titulo ngayong taon dahil sa pagbabalik ng lantern maker na nagbigay sa kanila ng four-peat victory.
Uh, parang feeling ko swerte siya sa Dolores eh. Kasi dati siya, ginawa niya yung Kalulot. Tapos yung gumawa naman sa amin, napunta sa Kalulot. Parang nag, nagpalit lang kami ng lantern maker. Pero parang si Teddy kasi, yung swerte niya nasa Barangay Dolores.
Take note, hindi lang isang Aguilar kundi dalawa ang kasama sa team ng Dolores ngayong taon, kaya malakas ang kanilang paniniwala na magtatagumpay ang barangay. Mainam din daw ito upang mapreserba at maipasa sa susunod na henerasyon ang lantern making industry.
Siya yung lantern, ay, rotor maker ngayon para may susunod na henerasyon.
Samantala, para sa mga nais manood at masaksihan ng personal ang tagisan ng mga higanting parol, magaganap ang Giant Lantern Festival twenty twenty-four sa December fourteen sa Robinsons Star Mills, Pampanga. Sa mga hindi naman makakapunta, sagot na namin kayo dahil maaari ring mapanood ang G L F ng live sa C L T V thirty-six at sa aming social media platforms. Liana Canilao, C L T V thirty-six News.